Mga sangkap ng minudong manok. Pasok na si backbone ng manok, ang bida ng bawat lunok. Pangulam sa kanin kahit wala kang salin. Labas na ang bawang, panlaban yan sa aswang. Kahit multo, tikbalang, basta't may bawang, titirik na lang. Sunod si Bombay, tagababa ng kilay. Pag nakita mo siya, bigla kang tahimik, ay ang bango, hay. Wala pa si Luya kasi binili pa ni Inday. Hintayin mo na lang, baka may dalang alay. Diretso na kay Atsal, mapula, the best pang inasal. Pampakulay sa buhay mong minsang naging maralitat asal. Isang patatas lang, sapat na sa ligaya. Pangkontra sa guni-guni, baka ikaw ay magwala sa saya. Karot pang-alaala para sa iyo na laging limot. Isang hiwa lang, matatandaan mo pati suklay ng kapwa mo tot. Tapos Menudo Mix, pang remix ng lasa. Kahit simpleng putahe, parang ginawang piyesta. Paminta powder para sa mga gutom na matitindi. Order pa more, sabi ng kapitbahay na may ngiting mainhin, ngunit gigil sa ulam mong giniling. Asin at bitsin, huwag kalimutan para sa mga sigbin. Pag nilasahan, sila'y mahihimatay na rin. Toyo, sing itim ng budhi ng ex mong tuso. Pero sa lasa ng minudo mo, wow, talagang malupit ito. Mantika, gamit ni Monica, panggisa pangharana. Amoy pa lang, luluhod na sayo si mama. At syempre, suka, huwag mong isantabi. Pambalansi ng asim, pampatibay ng pagkatao mong humarap sa gulo at saksi. Pag may manggugulo, huwag magpatalo. Ihain na ang jungle bulo, tapos ang laban, tahimik ang mundo.